Hello mga Repa Pips, nandito kami ngayon sa Cancun, Cancun, Mexico. And bakasyon kami kasama ni baby, pero ngayon ako lang muna. Ito yung pag-stayan namin dito. Yan. Sunset, ano nga tawag dito? Yung hotel namin, Sunset Royal, ayun. Sunset Royal. So, explore ko muna ito ng konti kasi napag-utusan ako ni Mrs. Bili ng konti sa convenience store. 7 minutes walk lang naman. Sakto-sakto katatapos namin kumain. So, explore na rin. Samahan niyo ako mga Repa Pips. Ayan. Kagandahan ng Cancun. Actually, pinag-stayan namin, meron siyang maganda rin siya. Tapos, of course, may magandang view sa likod din. So, may mga karatig beach na rin dito. So, ayun. Walking lang tayo. Papunta ng convenience store. Kasi bibili kami ng actually tsinelas. Hindi na kami nagdala ng tsinelas kasi hindi na kasya sa aming bag. Tapos, medyo ano na rin kasi, bulky na rin. So, pati na rin tubig, bibili kami ng mineral kasi hindi rin naman natin alam yung ano, yung kalidad ng tubig dito, hindi din natin alam. So, bili na rin kami ng malaking mineral. So, ayan. Doon ay baybayin dagat na yan. Hindi ko alam kung ano. Parang Roxas Boulevard lang din. Ayan, dito mga karatig naman ng mga hotel din. So, yun. At naisipan ko pang ano, <laughs> mag-video habang 20% na yung bat ko. Ayan. So, ayan.
Lakad lang tayo hanggang marating natin yung convenience store ng OXXO. <laughs> Ayan. Pag narating natin yun, bili tayo ng tubig. Pero hindi ko na rin siguro mapapakita yung pagbili ng mga gamit kasi nahirapan na ako magdala. Tsaka malobat na rin ako. So, yan. So, sa mga viewers natin dyan, ayan, binabahagi ko sa inyo ang lugar nito dito sa Cancun. Explore lang natin ng konti. Konti lang naman. Mga karami hotel. Ano. So far, maganda naman ang ano, maganda pa ang view. Siyempre, turista na tayo ngayon. Turista muna tayo ngayon. Paminsan-minsan. Oops. Merong ano doon, merong ibon. Ayun. Narinig niyo yung humuni? Ayun yun siya. Lumipad na. Ayan. Lumipad na. So, marami ditong ano, tourist spot din tong Cancun kasi marami ding magagandang beach dito. So, kaya saktong-sakto kasi mainit na yung summer. So, I think magiging dagsa ang mga tao pupunta dito. Ayan. Tingnan natin kung nasaan yung convenience store.
没有。
Pwede pa rin to. Ayan. Ayan. Lakad lang. Mababa na lang ito nalakad ko. So, sabi doon sa GPS eh, 7 minutes walk. Ayan. May walk na naman dun.
Ito pharmacy. Okay na sana sa pharmacy, pwede na bumili ng tubig kaso bibili din ako ng tsinelas eh. I mean, oo, walang sigurado tsinelas dyan. Ito, narinig ko na. Natin ngayon restaurant doon sa kabila. Ang dami, di ba? Doon sa pinagstayan namin, marami lang nagsuswimming doon sa likod doon. Ito. Ito, Oxo. Ayan. Sige mga relatives, hanggang dito na lang muna. Rock and roll. Wait lang muna. Teka. Ayan. Ayan, nagpakita lang ako ng mukha. Ayan, para alam niyo naman kung si Plip Rocks talaga. So, rock and roll.